Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid ay dadako na tayo sa pagbibigay po ng kahulugan sa maiiksing mga sura sa Qur'an. At ngayon ay dadako na po tayo sa Surah At-Tin, sa Surah At-Tin. Ang ibig sabihin ng tin, isa itong prutas na tinatawag na tin o sa Tagalog ay igos.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
والتين والزيتون وطور سينين.
Wattini waz-zaytun. Dito sa aya na to ay nanumpa na naman ng Allah sa dalawang prutas na ito. Wattini waz-zaytun, o dalawang bungang kahoy na ito. Nanumpa ang Allah sa tin, sa igos, at zaytun sa oliba. So dito, ang panunumpa dito ng Allah subhanahu wa ta'ala ay espesyal lamang sa kanya bilang isang Panginoon na tagapaglikha. Pwede siyang manumpa katulad ng mga natalakay natin, pwede siyang manumpa sa oras, pwede siyang manumpa sa bagay, pwede siyang manumpa sa anuman sa kanyang mga nilikha. At yan ay karapatan po ng Allah. Pero tayo po na kanyang nilikha ay bawal po tayo manumpa kung saan siya nanumpa. Ito po ay espesyal lamang sa tagapaglikha ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, tandaan natin, sa tuwing siya ay manunumpa, may susunod yan na bagay na dakila. Pag siya ay nanumpa sa isang bagay, ibig sabihin mayroon siyang babanggitin na doon siya, bakit siya nanumpa sa bagay na yan. Pagkasunod nito, pangalawang sinumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala pagkatapos niyang manumpa sa dalawang bungang kahoy na ito, wa turi sinin, ang turi sinin ay nanumpa din ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bundok na ito na kung saan kinausap ng Allah dito si Musa alayhi salam o tinatawag na bundok ng Saina o Sinai. Kung saan dito umakyat si Musa alayhi salam at kinausap ng Allah, dito nanumpa rin ng Allah sa bundok na yan.
وهذا البلد الأمين.
At nanumpa rin ng Allah sa lugar, sa bayan na matiwasay na ang tinutukoy dito ay ang Makkah. Ibig sabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nanumpa rin po siya sa Makkah. Napakahalaga po ng Makkah dahil ginamit din ng Allah ang Makkah bilang isang lugar na matiwasay na siya ay nanumpa din dito. So pagkatapos siya manumpa sa mga bagay na yun, sa prutas na tin, zaitun, sa bundok ng Saina, at sa lugar na sa Makkah,
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
pagkatapos niya manumpa, sabi ng Allah, katotohanan na nilikha namin ang mga tao fi ahsani taqwim, sa pinakamagandang hugis, pinakamagandang pagkalikha. Ibig sabihin ng paglikha sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay napaka-espesyal dahil ang paglikha niya sa atin ay napakakumplito sa pinakamagandang pagkalikha.
Pagkatapos na nalikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa magandang pagkalikha, walang pag-alinlangan, mas mainam pa tayo sa mga hayop, anumang nilikha ng Allah.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Pagkatapos kapag ang tao, kahit magandang pagkalikha sa kanya, ay nagtakwil siya sa Allah at hindi siya sumunod sa kautusan ng Allah at kanyang sugo, ay ihuhulog siya sa pinakamababang kalalagyan sa impyerno. Ibig sabihin, pag hindi sumunod sa Allah, kahit maganda pa pagkalikha sa'yo, pero ihuhulog ka pa rin sa pinakamababang kailaliman ng impyerno.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Illa alladhina amanu, maliban sa mga silang nanampalataya. Pagkatapos sila manampalataya, wa amilus salihat, sinundan nila ng paggawa ng kabutihan. Sila lang yung mga tao na hindi maihahagi sa impyerno, silang mga nanampalataya at gumawa ng kabutihan, falahum ajrun ghairu mamnun, sila ay pagkakalooban ng Allah ng gantimpala na walang limitasyon, walang hangganan.
فما يكذبك بعد بالدين.
At ano ang dahilan, ikaw na tao, at hindi mo paniniwalaan ang araw ng paghukom, araw ng pagbabayad, araw ng pagharap mo sa Allah, para saan pa at pagsisinungalingan mo ang mga bagay na ito? Ikaw na tao. Bakit mo itinatakwil ang mga bagay na ito at hindi ka naniniwala sa araw ng paghukom?
أليس الله بأحكم الحاكمين.
Hindi ba ang Allah ang pinakamakatarungan sa lahat ng hukom? Hindi ba ang Allah subhanahu wa ta'ala ay makatarungan at wala siyang dinadaya sa sino man sa kanyang alipin, mapamusliman o non-Muslim, ang Allah ay makatarungan. Wala, hindi siya nandaraya. Wala yadlimu rabbuka ahada, at hindi nandaraya ang Allah subhanahu wa ta'ala sa sino man sa kanyang nilikha. Kaya siya ang Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamakatarungan sa lahat ng hukom. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.